Okay, all right mga kababayan. Hanggang ngayon po, malakas pa rin ang ulan dito sa amin, dito sa Bicol, sa Albay. Actually, kahapon, was it, this is the third day na wala na pong kuryente. Kaya hindi ako nakapag-vlog nung uh, <clears throat> the past two days kasi wala nga pong kuryente. So today, meron akong <clears throat> temporary temporary source of power kasi yung neighbor ko na mayroong uh, generator, eh, inalok nila ako na makikabit. Okay naman kasi actually may utang na loob sila sa akin. <laughs> Kasi when they were opening their uh, grocery dito sa katabi ko, wala silang kuryente. Napakahirap po kasi sa ngayon magpa, mag-apply ng linya ng kuryente. It took them six months para magkaroon. Ang dami-daming requirements. Dami-daming requirements. Napakahirap at napakamahal. Napamahal sila ng uh, pag, uh, pagpapa-install ng linya ng kuryente. Sabi ng neighbor ko, inabot sila ng halos one hundred thousand sa mga sa ginastos para magkaroon lang ng linya. Kasi nga, uh, one of the requirements ay yung building permit. So, kinailangan nila ng uh, engineer and architectural uh, blah, blah, blah. At saka yung titulo ng lupa. Kasi yung lupa na yan, ibinenta ko sa kanila. Uh, almost uh, seventy square meters. I chop it from my <clears throat> from my uh, lote, malaking lote. So binentahan ko sila kasi wala silang pwesto na matino. So nagkaroon sila dyan ng pwesto, grocery, karnihan, malaking, medyo malaking grocery. So wala silang kuryente noon. <clears throat> Actually, ako yung nag-offer. Hindi, hindi sila ang naghingi sa akin ng pabor. Inalok ko sila na para makapag-umpisa na kayo magtinda, ma, ma, kasi ma, alam nyo yon, ma, magkaroon sila ng freezer para pag-istakan ng kanilang karne, mga leftovers, <clears throat> at other paninda, mga tosino, ganyan, longganisa. So inalok ko sila na kumabit muna kayo sa akin. <clears throat> Hati na lang tayo.
sa, sa bill. So, yun nga. So, nagkaroon sila, nakapag-operate sila for six months yung kanilang, kung hindi sila nag, ano sa akin ng kuryente, di hindi sila makapagbukas. So, yun. Kaya ngayon, syempre, medyo nag, tumatanaw din ng utang na loob. Kaya, ayan, pinakabit ako. Actually, every time na magba-brown out, pinapakabit nila ako. Sabi ko, wag na kasi um, hintayin ko na lang na magkailaw. Pero ngayon kasi, dahil bumagyo, matatagalan pa raw bagong bumalik ang, ang uh, kuryente. Kaya pumayag na ako. Because pati yung internet, nakikikabit din sila sa akin ng internet. Kaya gusto nila mag-internet. O, sige, di okay. Kaya ngayon, eto ako, nakakapag-vlog ako. At saka na, nakargahan ko yung aking power bank, yung aking uh, cellphone. Alam niyo itong cellphone ko, dati, kapag brown out, kahit papaano may data siya. Ngayon, kahit data wala, kaya hindi ako makapanood ng YouTube, hindi ako makapag-message sa Messenger. So, parang ako ay cut from the world, separated. So, ngayon ito, mapupuno na yung aking power bank. Maya-maya siguro ko in, in a couple of hours, mag i-off nila yung generator para pahingahan. Kaya, uh, sinamantala ko na makapag-vlog at saka makagawa ng iba kong ginagawa dito sa internet. So ngayon, ang pag-usapan po natin ay itong, ito na naman bagong tirada ni Sara Duterte, no? Kasi after that, uh, last uh, Friday, last week, yung kanyang uh, stupid interview by the media, with the media, kung saan kung ano-anong mga kabalbalan ang pinagsasabi niya. At because of that, napansin ng mga tao, ng mga congressmen, ng mga politiko, everybody, everybody around, iisa po ang, iisa po ang ano, ang assessment sa kanya, na siya ay medyo may tama na sa ulo, may diferensya sa pag-iisip, nawawala sa sarili. Insane. Kaya, pinagsabihan siya, kumbaga, this is out of, uh, hindi para kutyain siya, kundi, ano, um, malasakit, kumbaga, pagmamalasakit. So, sinabihan siya na kung pwede, magpatingin sa doktor, di ba, sa psychiatrist, sa psychologist. Pero parang minasama ito ni Sara Duterte. Parang ang tingin niya, ang dating sa kanya, eh, para siyang Para siyang, uh, yun nga, parang nakukutya. Which is hindi naman. Kaya ngayon, ang sabi niya, ito eh, ininsulto pa niya si Secretary of Justice, Remulla, na kesyo hindi daw alam ang batas. Well, according to lawyers, yung pagkakasabi nga naman daw nito ni Sara na, na ita, huhukayin yung bangkay ni Apo Lakay at itatapon sa West Philippine Sea, <clears throat> yun daw ay hindi pa naman yung kaso. Kasi, kumbaga, eh, imagination lang. Imagination, hindi pa naman actually ginagawa. Okay, imagination lang. Pero alam nyo, para sa akin kasi, when the mind, what the mind conceives, the hand can achieve. Diba? Saan ba nanggagaling ang mga aksyon, ang mga ginagawa? Diba from the thought? Sa imagination, germ of idea, and ang kasunod doon. So, ibig sabihin, kapag kaya mong isipin, kapag <clears throat> kapag na nagkaroon ka ng idea na ganyan, kaya mong, kaya mong, uh, kaya mong gawin. Diba? Everything starts from imagination. Everything starts from the mind. Kaya kung ano man ang naiisip ng uh, utak natin, kayang gawin niya ng kamay. Kayang uh, i-put into action. Now, ang next na requirement dyan ay capability ng taong nag-imagine. May capability ba si Sara na gawin yung kanyang banta? Of course there is. She has the capability. Uh, she has the capability. Bakit? Eh di nga ba siya yung may idea ng Tokhang sa Davao when she was the mayor? Kanya palang idea yung Tokhang na in-apply sa buong bansa. Di ba ang daming pinapatay ni Sara? And with the state of mind ni Sara sa ngayon, ako ah, assessment ko ah, kaya niyang gawin. Whatever na naisip niya, lumabas sa bunganga niya, kaya niyang gawin. Ngayon nga lang na vice president pa lang, nakikitaan na natin siya ng mga ganyang klaseng idea. Kaya niyang gawin yan when she becomes the president. Wala nang makakapigil. No holds barred. Kayang-kaya niya nang gawin ang lahat. Sa isang pitik lang ng daliri. Kaya niya. Kaya niyang gawin. Tapos ngayon, alam niyo ang inaasahan ko kay Sara, sana kung talagang may katinuan pa siya sa utak niya.
Nung marinig niya dapat yung mga opinion ng tao sa kanya, tungkol sa kanya, tungkol diyan sa pagiging parang uh, pagkakabaliw niya. Hindi pa dapat eh. Ako kung ako ha, kung naging ganyan ang assessment sa akin ng mga tao, maglalaylo ako. Magmellow. At pagsikapan na baguhin ang behavior, ang attitude, patunayan ko na hindi ako baliw. Yung bang mag, magpakumbaba. Pero hindi mga kababayan eh. Mas lalong yumabang. Ako hindi ko in-expect ang ganitong, hindi ko in-expect ang ganitong klaseng uh, uh, rebuttal, reaction, reaction sa reaction ng mga tao. Ang yabang eh. Sabihan pa niya si Secretary Remulla na hindi alam ang batas. In the first place, pareho kayong abogado. In the first place, sino yung nagpakita ng pagkawala ng alam sa batas? Ikaw, abogada ka, pero kung ano-ano ang lumalabas diyan sa bunganga mo na pwedeng, pwedeng ikaso sa'yo. Maaaring, maaring nabigla si Secretary Remulla doon sa sinabi niya. Maaring hindi nga siya pwedeng kasuhan. Pero, kahit ano pang sabihin, ang unang nagpakita ng kawalan ng kaalaman sa batas ay ikaw, Sara Duterte. Tapos ngayon napakayabang mo. Nanghahamon ka pa. Mga kababayan, di ba, hinahamon niya yung mga kongresistang, mga, mga first-timer, yung tinatawag na mga young guns. Kasi nga, isa sila sa nag, sabihin natin, hindi naman siya dinidikdik, kundi they are requiring Sara to answer the questions. Yung tungkol doon sa kanyang paggasta ng confidential fund na hindi niya sinasagot. Iwas siya ng iwas. Ayaw niya sagutin kung ano-ano ang mga pinagsasabi na hindi <clears throat> not related. Not related to the question. Dahil sa dinidikdik siya ng ano yan, ng Congress and Senate, nagpa-interview. Eh akala natin eh, dapat nagpapaliwanag siya doon sa interview niya na sagot niya doon sa mga katanungan ng tao, katanungan ng mga <clears throat> mambabatas. Yung tungkol nga sa mga korupsyon na kinasasangkutan niya. Pero hindi eh. Imbis na ipaliwanag yung side niya, bigyan ng linaw yung mga kinasasangkutan niyang issue, eto, naninira pa siya. Ano ba ang purpose doon sa pagpapa-interview niya, pagkakaroon niya ng press conference? Ang pinaka-goal niya doon, pinaka-objective niya, ay sirain si Pangulong Marcos.
'Di ba? Sirain. Ichinichismis niya sa buong mamamayang Pilipino na si President Marcos daw ay hindi marunong maging pangulo, na walang, walang iniisip na mga pulisiya para sa ikabubuti ng, ng bansa. Kaya, at, at ang rate pa niya, ang grade niya eh, one out of ten. Imagine, wala siyang ibang, ang purpose niya sa pagpapapresko na yon ay para sirain ang pamilya Marcos at Romualdez. At yung uh, sirain yung administrasyong ito na akala mo naman sila ay magaling na administrador ng bansa. Kesyo hindi marunong maging pangulo si Marcos. Bakit yung tatay mo ba marunong? Ikaw ba marunong? Ngayon pa nga lang nakikita namin kung anong klase magiging pangulo ka. Kung magkakaroon ka pa ng pagkakataon maging pangulo. Which I think, malabo na. Sa ipinapakita mo ugali. Sira ulo na lang po ang boboto dyan. I tell you, yung mga viewer dito na mga makasara, sira ulo kayo. Kung yan ang iboboto nyo maging pangulo. Eh, kitang-kita na eh. Meron itong killer instinct. <clears throat> Grabe. Baliw. Baliw talaga. Baliw. I tell you. She's a dangerous woman. She's a mad woman. Hindi mo maintindihan kung bakit. Wala namang ginagawang masama sa kanya si Marcos. Si Romualdez. Kung ano-anong pinagsasasabi. Kesyo walang utang na loob. Sino ngayon ang walang utang na loob? Ikaw, Sara, nung tumakbo kang vice president, alagang-alaga ka nung partido ni, ni Romualdez. Siya mismo yung nag-alaga sa'yo. Ikaw mismo, nagpasalamat ka pa kay Romualdez noon, nung good pa kayo. Pero ngayon sinasabi mo, puro kasiraan ni Romualdez. Puro kasiraan ni Bongbong Marcos. Akala mo naman naniniwala ang tao sa'yo. Hindi naniniwala ang, may naniniwala sa'yo yung mga tanga na followers mo. Pero yung mga matitino mag-isip na Pilipino, nung ka maniniwala sa pinagsasasabi mo. The more na nagsasalita ka laban sa Marcos, the more na ikaw ay nalulubog sa pinaggagawa mo. At ngayon, dahil nasabihan ka ng nasabihan ka ng mga tao, actually hindi lang naman yung young guns, hindi lang hindi lang yung mga, bakit pinupuntirya mo, Sara, yung young guns ng Congress? Hindi lang naman sila ang nagsabi na magpatingin ka. Even yung mga senior, mga senior congressmen, mga, mga ilan sa mga senador. Although karamihan sa mga senador eh, walang kibo. Siguro eh, pabor sa ginagawa mo.
Hindi lang mga kongresista, kundi netizens mismo. Mga non-politicians, mga ordinaryong mamamayan nagsasalita. Even me, I'm just an ordinary mamamayan. Pero nasasabi ko na ikaw dapat ay magpatingin na talaga sa psychologist, sa psychiatrist. Ba- pero bakit pinupuntirya mo yung gang, young guns? Kasi pinupuntirya mo doon si Migz Nograles. At ito namang mga young guns, alam nyo kung ako, kung ako yung isa sa mga young guns na, na hinahamon ni Sara Duterte na magpatingin, magpa-drug test, why should I? Ako in the first place, hindi ako nagda-drugs. I never tasted drugs. Ibig ko sabihin, bakit nyo papatulan? Ito si Migz Nograles, okay, no problem. Yung mga ibang mga young guns, okay, walang problema. Magpapatingin kami. Ulol! Bakit nyo pinap... Kung ako sa inyo, bakit ko papansinin yan? Hindi ko papatulan yan. Kaya guilty ako o hindi sa pagdadrugs, hindi ko papatulan yan. Yung kasiraan ng ulo niyan. Bakit ko papatulan yan? Ako, wala naman akong problema. Wala akong ipinakita sa madla na kaululan sa utak. Ikaw lang naman yon. Ikaw ang sinasabihan na magpatingin. Eh bakit mo kami, gusto mo rin na magpa-check up kami? Wala naman kaming ginagawang kaululan kagaya mo. Ikaw lang ang dapat magpatingin. Pero actually, sabi nga, itong lahat ng mga tumatakbo sa politics, ay dapat magkaroon ng mga this series of tests, drug test, neuro test, every kind of test. Hindi lang ngayon. Now, yamang pumatol kayo, uh, Congressman, Sara Duterte and uh, this uh, young guns, Congressman, yamang naghahamunan kayo at uh, pinapatulan ninyo ang hamon, ang hina nyo naman sumagot kayo mga young guns. Bakit nyo sasagutin na, okay, no problem, magpapacheck ako. Buang! Dapat ang sagot nyo, okay, magpa-check tayong lahat. Hindi lang kami, hindi lang ikaw, Sara. Hindi lang ikaw, Sara, hindi lang kaming young guns, lahat na congressmen, even the si Benny Abante, si Acop, lahat yan. Everybody sa Senado, mula kay mula sa presidente hanggang sa baba, hanggang sa mga hanggang sa mga mayor, governor, uh, mga kagawad, Hanggang sa, hanggang sa pinakababa. Barangay captain, mga kagawad, mga tanod, lahat magpa-check. So, ano ibig sabihin nito? Yung tumatakbo na tatay mo, Sara, na adik sa fentanyl, kailangan din magpa-check. Tumatakbo siya, di ba? Tumatakbong mayor. And your brother na adik. Sus ko naman, halatang halata naman. At saka may mga videos na napanood ng taong bayan na nag-a-addict, nagda-drugs. May makakapagpatunay pa niya na isang artista, di ba? So everybody, ang hina naman sumagot ditong mga congressman na ito. Bakit, bakit mo ako uh, tutumbukin? Bakit ako lang ang hahamunin mo? Hina, yamang hinahamon mo kami, lahat na tayo. From the president down, pinakamababa, sakop pati yung tatay mo at yung mga kapatid mo. Tingnan natin. Mariosep, ang hina sumagot ng mga to. Para sa akin kasi, bakit nyo pinapatulan ng kasiraan ng utak nito ni Sara Duterte? Ito, isa pa. Yamang tinanggap ninyo yung hamon, dapat sana ang sinabi nyo, okay Sara, magpatingin ka, magpapatingin kami. Pero sagutin mo muna yung tinatanong namin sa'yo. That is the time na kami, tatanggapin namin yung hamon mo. Magpapacheck up din kami. Neuro, drugs, everything. Pumunta ka muna dito sa, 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 sa Congress hearing. Sagutin mo muna yung tinatanong namin sa'yo. Yung mga ginasta mo, yung mga ginamit mong mga anomalya, yung mga ginawa mo, everything. Yung panloloko mo sa, sa Philippine Army, sa A F P, yung paggasta mo ng budget ng DepEd, yung mga inarkila mo na rentahan mo ng milyones na mga safe houses, sagutin mo muna lahat. Ganon ang pagtanggap ng hamon. My goodness naman kayo, ang bubobo nyo naman. Hindi ikaw na mag-congressman. Sana nga. May sasagot, may, ta, may, may magko-comment na naman kasi dyan sa viewer ko eh. O di ikaw na mag-senador, ikaw na mag-congressman. Ulol. Pilosopo. Palibasa kasi, kagaya ka rin ni Sara. Eh kung pwede nga lang ba eh. Kung pwede nga lang ba na tumakbo rin dyan sa politics eh. Kaya lang, kahit na mag, mag, uh, ano yan? Mag, ano, anong tawag doon? Mag-apply ng C O C? Tatanggapin ng Comelec, di ba? Yung, yung aking uh, certificate.
Certificate of Candidacy, tatanggapin. Kasi everybody is welcome eh. Pero anong gagawin nila? Nuisance candidate. Di ba? Ewan ko ba naman dito sa Comelec, may mga matitino na kandidato, ginagawang nuisance candidate. Pero yung mga kandidato, kagaya ni Lito Lapid, kagaya ni Bong Revilla, aprobado. My goodness, hindi ba dapat yun ang nuisance candidate? Dahil ilang paulit-ulit na pabalik-balik dyan sa, sa Senado na yan. Wala namang ginagawa, hakot lang ng hakot ng pera. Tapos yun ang approve. Pati President Marcos, eh, ba't mo tinanggap yan dyan sa linyada mo? Tapos bagong Pilipinas? Yan ba? Yan ang mukha ng bagong Pilipinas, yung mga kagaya kay Lito Lapid, Bong Revilla? Anong pinagbago, anong binago sa mukha ng Pilipinas? Huyab pa rin ang bitbit mo. Mga bulok na politiko. Tapos ipopromote pa. Ipopromote pa sa mga mga pinupuntahang mga mga gatherings. Natuluan ito ng ng Clorox. My goodness. Ano an, ano ang criteria ni nung mga pumili nitong mga nasa linyada ng administration candidates, senatorial slate na candidates? Tapos, ang slogan is Bagong Pilipinas. Ano ang, ano ang gagawin niyan para mabago ang Pilipinas? <coughs> Maniwala ako na bagong Pilipinas kung ang tinanggap diyan sa slate, mga unknown people, mga mga baguhan, mga at dinaan sa masusing audition. Kahit na mga walang pangalan, hindi sikat, mga never heard na klase mga tao, pero kung dinaan yan sa scrutiny, mga ano nila, plataforma nila, pagbasihan, talino, plataforma, character, yun ang masasabi kong bagong Pilipinas. Pero ito, my goodness, kakadismaya yung senatorial slate ng administration. Sa totoo lang, posible namang manalo lahat yan eh. Pero ako, yung mga matitinong Pilipino, mga matitinong mag-isip, ang pupulutin dyan sa administration slate, baka dalawa, tatlo lang.
Useless. Useless na slate. Kung tumakbo lang si Leila de Lima at saka si Trillanes, iboboto ko eh. Ganong klaseng mga, mga senador ang bagay dyan. May magagawa, may talino, may character. Ewan ko ba naman kasi dito kay De Lima at saka kay Trillanes, bakit hindi sila tumakbong senador eh. Ngayon sila kailangan eh. Eh. Dahil dyan sa hindi pagtakbo na itong dalawang importanteng taong ito sa senatorial, <coughs> kahit hindi kayo sumali sa senatorial slate ni Marcos, kung tumakbo kayo kahit na independent, mananalo kayo at kailangan kayo dyan sa Senado. Imagine, yung mga posibleng manalo dyan. My goodness! Saan papunta ang bansa natin? Diyan sa ginawa ninyo na hindi pagtakbong senador, ang mangyari nito baka manalo yung mga pro-Duterte at may possibility na baka manalo pa yung Sara Duterte. So, kayo mismo ang maglalagay sa Pilipinas, sa bansa, sa peligro. Dahil dyan sa hindi ninyo wise na pag, pagpili ng posisyon na tatakbuhan. So, ito pong tungkol dyan sa pagtakbo na, sa pananalita na yan ni Sara Duterte. Napakayabang, walang pagbabago. Ito, ito po mga kababayan ang klase ng tao na parang wala nang pag-asang magbago pa. The more na kinukol siya, the more na lumalabas ang yabang. Napakayabang. Masyado mapagmataas. Self-centered. Puro ako, ako, ako. Me, me, me. Kayo, wala. Nakakainis pa naman pakinggan ng boses dito, pati magsalita. Walang ka-finish-finish. Ang boses pa naman, yeah, yeah, yeah. Parang ano. Walang kaano-ano, walang, walang kasosyal-sosyal. Hindi ano eh, hindi bagay na maging, maging politiko. Ewan ko na lang kapag yan ang naging, naging pangulo. Pero sana naman, sa, dito sa mga nangyayaring ito, pwede ba? Napaka, napakatanga na ng mga Pilipino kapag manalo pa itong pangulo. Napakatanga na ng mga taga Davao kung mananalo pa ang Duterte dyan. Si Digong? Si Baste? Iboboto nyo pa? Ang tanga nyo pag nangyari yon. Nandiyan dyan, hinahainan na kayo ng matitinong uh, leader. Tapos pipili pa kayo ng killer, ng adik. Tingnan natin.
Kapag yan mangyari na manalo pa talaga yung Duterte, ah wala, wala na. Papunta na tayo sa impyerno. Totoo lang. So mga kababayan, hanggang dito na lamang muna kasi sana makapag-video pa ako ng isa pa. Maraming salamat po sa panonood at sana naman po maging matalino po tayo sa pagpili ng mga iboboto, okay? Ipaglaban po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Maraming salamat sa panonood and peace to everybody.